Ito isa siyang business lady dito sa Cyprus.
Hello!
<laughs>
<laughs> Follow my, follow my page, Ilocanang O F W ng Cyprus.
Yeah.
Sa page ko sa Facebook at saka sa uh, YouTube.
YouTube.
Yung YouTube channel ko, Ilocanang O F W ng Cyprus.
Ilan, eh, ilang taon ka na dito?
twelve years po. twelve years na.
twelve years.
Oo. Ay, thirteen! Sa Maabril.
Atay.
Oo, thirteen na.
Taga diin, taga diin ka, taga saan ka sa atin?
Taga Tarlac po ako, pero Ilocana po ako, hindi po ako Kapampangan.
Ah.
Pero nakakaintindi po ng Kapampangan.
Ah. May, may binibinta yun siya guys every Sunday.
Marami akong binibinta, mga paulam, sisig, dinuguan, Bicol Express, mga palabok, mga biko, karyoka, nilagang mani, pritong mani, at saka mga iba pa.
Ah. Grabe siya. <laughs>
Uh, meron pang mga longganisa, longsilog, marami.
Grabe siya.
Tapos meron, meron pa akong mga, uh, inangkat ko rin na mga, ano, yung mga gawang, ayun, nandun.
Pakita mo siya.
Ito, naman ako eh. <laughs> Nagulat talaga ako. Ito siya, mga kakabsat. Ito, mayroon ako mga mani, meron ako mga hopya,
Grabe siya, oh.
Bili na ng ano, ng
cheese, ensaymada.
Sa'yo to gawa.
Tapos, yung mga kaibigan ko yan.
Hello! Busy kasi kami nagtitinda.
Ini- ini-inter- ini-interview nga ako.
YouTube. Hello.
Tapos may mga ano din, ito nga pala yung mga, o oh, kukunti na lang yung mga ulam. Ito po, to.
Ikaw din yung nagluto?
O ako po ang nagluluto nitong mga to. Yung mga yan, hindi. Ito, mga longganisa ko, mga karyoka ko, tsaka yung number one na bestseller ko, yung barbecue. Wala pang isang oras, ubos na po sa isang daan na tuhog. Ganon kasarap.
Grabe.
Ganon, <laughs> ganon po kasarap.
<laughs>
Ganon lang po, diska-diskarte lang po sa mga kapwa ko O F W. Alam nyo naman, dito sa Cyprus, hindi po kalakihan yung sahod namin dito. Kaya naisip namin na dumiskarte ng mga ganito, hindi naman masama. Kaya sa tuwing day off po namin, imbis na kami maggala-gala-gala dyan, nag, nag-ano na lang po kami ng mga paninda. Gawa ng dito po kasi is Terra Santa, Church ng Catholic Church. Dito po yung mga tambayan at pupuntahan yung mga Pinay, mga Pinoy dito sa Cyprus. Kaya eto, eto ngayon tayo mga kabsat.
Yeah.
Halina kayo. <laughs> Dito lang po ang buhay ng Cyprus, dito sa Cyprus.
Follow pa.
Uh, inuulit ko, follow my vlog, uh, follow my page, Ilocanang O F W Cyprus. At saka yung YouTube channel ko. Salamat! Salamat sa mga kapwa ko Ilocano dyan.
Bye. Thank you.
Naimbag nga bigat, naimbag nga rabi tayo amin. Okay, bye!
Amen. Thank you.